Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais ko ring pasalamatan ang aking magiliw na tagapanood, maging ang mga tagapanood natin dyan sa ibang bansa, at maging sa aking mga subscribers, mga sharers, at sa lahat ng mga nasa comment section. Salamat po ng marami sa inyo. God bless po. Now, ang ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Roma 10:9. Ang sabi, kung ipinapahayag ng iyong labi na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Ang ating pag-uusapan ngayon, gaano kahalaga ang pagiging Panginoon ni Jesus sa ating buhay? Napakahalaga ng pagiging Panginoon ni Jesus sa buhay natin. Hindi lang bilang tagapagligtas, kundi bilang hari at tagapamahala ng ating buong pagkatao. Maraming tao ang kumikilala kay Jesus bilang tagapagligtas. Ngunit ang tunay na pananampalataya ay kinikilala rin siya bilang Panginoon. Ibig sabihin, siya ang nasusunod, hindi lang sa salita kundi sa gawa. Narito po ang 6 na mga dahilan kung bakit mahalaga na si Jesus ang maging Panginoon ng ating buhay. Ang una po, dahil siya lang ang karapat-dapat pagtiwalaan. Pag-usapang destiny, eternity, salvation, wala nang ibang pwedeng pagkatiwalaan para sa ating assurance, kundi si Jesus lamang. Hindi yung ordinaryong tao, hindi yung kayamanan, hindi ang talino, kundi si Jesus. Ang sabi po sa Pahayag 19:16, siya ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya mga kapatid, kung may boss ka, may Panginoon ka sa mundo, tandaan nating may higit pa sa Panginoon mo o sa boss mo, sa manager mo. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Walang ibang mas makapangyarihan, mas marunong at mas mapagmahal kaysa kay Jesus. Kaya't siya ang pinakakarapat-dapat maghari sa ating buhay. Pangalawa, kung gaano kahalaga ang pagiging Panginoon ni Jesus sa ating buhay, dahil siya ang nag-alay ng kanyang buhay para sa atin. Sino ba tayo para pag-alayan ni Jesus ng buhay? Sino ba tayo para bumaba lang siya sa langit, nagkatawang tao at pinagtulungan para mapako sa krus? Isa lamang po tayong hamak, kinaiinisan, makasalanan, at deserve na maparusahan. Pero ginawa niya pa rin na tayo ay tubusin. Ano ang sabi sa unang Pedro 3:18? Sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na mga makasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y namatay ayon sa laman at muling binuhay ayon sa Espiritu.
Dahil sa kanyang sakripisyo sa krus, nararapat lamang na ialay natin yung ating buhay sa Kanya. Hindi bilang utang na loob lang, kundi bilang tugon ng pag-ibig. Kaya dapat ipakita natin na tayo ay nanampalataya na sa Kanya ng buong puso. Pangatlo, kung gaano kahalaga ang pagiging Panginoon ni Jesus sa ating buhay, dahil kailangan natin siya bilang gabay sa buhay. Sa mundong puno ng kaguluhan, kasalanan at kalituhan, ang pagkilala kay Jesus bilang Panginoon ang nagbibigay ng direksyon, layunin, disiplina at kapayapaan. Ang sabi po sa Juan 14:6, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay." Hindi lamang po si Jesus daan papuntang langit, kundi siya rin ang daan, solusyon, direksyon sa ating mga buhay. Pang-apat, kung gaano kahalaga ang pagiging Panginoon Jesus sa ating buhay, dahil siya ang ating proteksyon at lakas. Ang sabi po sa Filipos 4:13, ang lahat ng ito ay magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Ang isang taong nasa ilalim po ng paghahari ni Jesus ay hindi nag-iisa. Siya ang ating tagapagtanggol sa tukso, kalungkutan at kahirapan. Panglima, kung gaano kahalaga ang pagiging Panginoon ni Jesus sa ating buhay, dahil sa Kanya tayo lumalago at nagbabago. Kung ang Panginoon ng ating puso ay yung ating sarili, yung ating mga ambisyon, yung ating pera, kasikatan, trabaho, pamilya, at hindi si Jesus, kailanman mga kapatid ay hindi po tayo mababago. At wala kang Jesus na Panginoon ang susundan mo. Ang tunay na pagbabago ay hindi lang sa labas, kundi sa loob. At ito ay nangyayari lamang kung si Jesus ang Panginoon ng ating puso. Kaya kailangan na makatira na si Jesus sa ating mga puso, mga kapatid, upang makita natin ang epekto sa tunay na pagbabago. Ano ang sabi sa 2 Korinto 5:17? Ang sinumang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. So, hindi po sinabi dyan na yung wala pang Kristo ay mababago, kundi ang may Kristo na sa puso, siya po ang tunay na mababago. Kaya magkakaroon po ng resulta kapag pinatira na natin si Kristo sa ating puso. Pang-anim, kung gaano kahalaga ang pagiging Panginoon Hesus sa ating buhay, dahil siya ang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kahit saang relihiyon ka man mapunta, kahit marami ka mang kaibigan o pamilyang Kristyan, wala sa kanila ang buhay na walang hanggan. Kanya-kanya po ang ating kaligtasan, kanya-kanya ang pasya at kanya-kanyang pakikipagrelasyon. Kaya dapat si Jesus na ang gawin mong Panginoon ng buhay mo. Ang pagtanggap kay Jesus bilang Panginoon, mga kapatid, ay hindi lang tungkol sa buhay ngayon, kundi tungkol sa ating walang hanggang kapalaran. Ano ang sabi sa Roma 10:9? Kung ipahahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon, ikaw ay maliligtas.
Kaya kinakailangan na mula sa ating puso ay ating ipahayag, i-confess natin na ating tinanggap ang ating Panginoong Hesus bilang ating personal na Panginoon at tagapagligtas. Para po sa ating conclusion, kung si Jesus ang Panginoon ng iyong buhay, ibig sabihin siya ang sentro ng lahat ng iyong desisyon, relasyon at layunin. Hindi siya pwedeng maging tagapagligtas lang dahil ang tunay na pananampalataya ay nagsasabing hindi na ako ang nasusunod, kundi si Kristo na nabubuhay sa akin. Ayon po yan sa Galatia 2:20. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.